Good morning, mga ka-farmers. Happy Sunday po. Magluluto tayo po ng ginataan na sitaw para tanghalian, mga ka-farmers. Pipirituin lang po natin itong ating pangsahog. Yan. Itong pansahog natin baboy. Mga farmers, napirito na po. Napirito na yung ating baboy, mga farmers. Itatabi lang natin dito sa kawali. Lagay natin itong bawang. Sabay-sabay na natin pati yung sibuyas. Lagyan lang po natin. Farmers, happy Sunday po. Ilalagay natin itong ating pampalasa na Knorr cubes na baboy. Tayo na naman yung natuto dito sa kusina. Bago tayo magpakain ng ating mga kambing, magluluto muna tayo ng tanghalian, mga farmers. Yan. Pwede na yan. Lalagay na natin itong ating sitaw. Itong ating fresh na sitaw. Halu-haluin lang natin yan. Ano? Bango.
Yun o, bango. Amoy pa lang, ulam na mga farmers. Ginataan na sitaw with baboy. Yung pansahog niya, eh, linagyan natin ng baboy. Lalagyan natin ng sabaw. Uy. Tama na yun. Haluin. Palalambutin lang natin mga farmers bago natin ilagay yung gata. Tatakpan po muna natin. Yan. Mga farmers, titignan natin kung lumambot na yung ating sitaw. Yun. Medyo malambot na siya. Pwede na siya nito mga farmers kasi lalagyan pa natin ng gata. Pakukuluan pa natin. Uy, sarap! Medyo matabang ng konti mga farmers. Lalagyan natin ng konting asin. Malambot na itong ating fresh na sitaw na bagong pitas mga farmers. Sigurado manamis-namis itong sitaw na ito kasi bagong pitas mga farmers. Itong sitaw na ito ay hiningi ko lang to sa aking pinsan mga farmers. Pagkatapos kong nagsimba kanina, pumunta yung panganay ko sa bukid at dala-dala niya ito pagbalik niya. Yung kasi ng aking tinanim, nakawala yung aking mga kambing, inubos ng aking mga kambing yung aking sitaw mga farmers. Hindi na ako nakapagtanim ng uli. Yan.
Bubuhos na natin itong ating kaanggata. Kaya adobo ko sana ito sa toyo, eh gusto daw ng misis, eh, luto sa gata, masarap daw, kaya nag-request na naman siya. Hindi natin siya gaano patutuyuin mga ka-farmers. Masarap kasi ito yung may pangsabaw ka sa kanin. Kulang pa yung ano, kulang pa yung mailagay kong tubig para pag kumulo siya, pwede na at may konti pa siyang sabaw. Yan, pwede niyan. Tatakpan lang natin mga farmers. Yan. Pag kumulo yan, pwede, pwede na mga farmers. Yun no. Yun no. Malambot na. Konti pa. Konting-konti pa mga farmers. Pero tikman natin, baka matabang pa ulit. Uy! Sarap. Tama-tama sa timpla. Hindi siya matabang, hindi siya... Yung lasa niya, yung linagyan ko kasi sili. Gusto ko kasi pag ako yung nagluluto, laging may sili. Yung anghang at linamnam niya, mga ka-farmers, ay nagko-combine. Ang sarap mga ka-farmers. Palalambutin lang natin itong konti pang sitaw. Ito kasing sitaw na ito, yung kulay, ano, yung hindi kamukha, yung parang ano, yung kulay talaga, yung parang native na sitaw, yung ito. Medyo kasi yung sarap. Medyo kasi mahirap palambutin to, hindi kamukha nung puti, yung matataba. Tamis na sitaw, huling bagong pitas siya mga farmers, tamis.
Palalambutin lang natin. Sarap ng sabaw, mga farmers. Sarap po. Maagod sa lalamunan yung kanyang anghang ay maagod sa lalamunan. Ang sarap sa kanin ito. Ah, sarap. Ulam pa lang, ay sabaw pa lang. At yung bango niya, yung aroma niya ay ulam na, mga farmers. No? Yan. Pwede na. Pwede nang lantakin itong ating ulam na tanghalian, mga farmers. Maya-maya, mga 12 or 12:30 ay susulong na naman ako sa bukid. Pakakawalan ko yung aking mga kambing at pakakainin ko muna. Dapat ko kasing bantayin o bantayan. Kapag hindi mo binantay ay pumupunta sa palay, eh, sinisira yung palay, nakakahiya sa mga kasama kong ka-farmers. Yun lang, mga ka-farmers, inuulit ko. Magandang araw at happy Sunday po sa ating lahat. Pagpalain nawa po tayo ng Poong Maykapal. Lang, mga ka-farmers, ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.